Hello, good afternoon, mga kainday. Sa sobrang init ng panahon, dito na kami, mga kainday, sa labas ng bahay. Ayan po, mga kainday, oh, di ba? Dito ako matutulog. Sobrang init. Dala ang mahiwagang <laughs> electric fan. Ayun yung bahay ko, mga kainday, oh. <laughs> Dito kami, mga kainday, sa puno ng Indian mango, mga kainday. So, ayun po yung puno. Napakalilim po dito, mga kainday. Tsaka mahangin. Pero hindi po sapat yung <laughs> hangin. Kaya ayun, mga kainday, oh. Dala ang mahiwagang electric fan. So, ang ganda ng ano dito, mga kainday, oh. Dala-dala po <laughs> folding bed. <laughs> Ayun siya, mga kainday, oh. Sa tita ko yan, ginagawang bahay niya. Sobrang init po ng ano, mga kainday. Para kang nasa loob ng kugon pag nasa loob ka ng bahay. Sobrang init. Salamat na lang ako at may puno pa ng Indian mango dito sa tapat namin. Ayan. Oy. Oh. <laughs> Oh, tita ko yan, mga kainday. Oh, ayan ay. <laughs> Dito muna kami. <laughs> Mairaos namin yung 3 oras dito, mga kainday. Mamaya muna ang trabaho, pahinga muna. Sobrang init talaga. Halos hindi makaya yung init sa loob ng bahay. Kahit na sabihin mong may kisame ka pa, ang init. Pakainit, mga kainday. Kaya dito na lang muna sa labas. Yun lang po muna, mga kainday. Sana magustuhan niyo po ang aking vlog today. Bye-bye. God bless po.